Barako five tambucho. Tingnan natin bakit maganda ang kanyang tunog. Apya. Pala ang kanyang strainer. Strainer, idol. Ang laki ng strainer. Strainer lang. Tapos, mga divider. Divider. Strainer. Tapos divider, isang tubo lang. Tapos may butas na siya, idol, maliit oh. Mga one eight yan, kasya lang yung welding rod. Isang divider. Tapos divider. Tapos, yun. Kaya napakatahimik ni Barako. Ang maganda siya. Yung iba binubutasan pa. Simula dito sa dito bubutasan. Ilang divider bubutasin nila. Isa, dalawa, or tatlo. Tatlong divider. Isa, dalawa, tapos tatlo. Eh, may mga butas na yun, no? Na maliliit. Mga butas siya na maliliit na laki ng one eight na welding rod. Itong isa. Itong isa. Puro yan yung pinapalakihan nila. Para daw lumakas ata ang makina o umingay. Mapapansin talaga eh, no? Kaya may butas na yan, no? Oh, may butas na mali, pinapalakihan niya yung mal-, malaki, maliit na yan. Ilang, ilang divider bubutasan? Isa, dalawa, tapos tatlo. Palakihin nila yan. Binubutasan nila ng ano. Para, para daw ano, lumakas. Lumakas yung ingay.
Hindi naman yung lalakas siguro. Lalakas yung ano, singaw. Singaw lang yung lalakas. Maingay. Bago ibenta, tiningnan muna natin. Bago ito ibenta, tiningnan ko kung ano bang sekreto nitong tambucho. Ilan pala. Kaya pala yung kanyang airflow ng Barako to tambucho. Kung gusto nyo lumakas ang inyong makina, iparebore nyo. <laughs> Huwag kayo magbubutas na magbubutas ng tambucho.